Hello po guys! Kumusta po kayo? Saan mang sulok ng mundo po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So, sa ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano tanggalin ang uh, watermark ni CapCut. Sa mga baguhan po dyan na kagaya ko, or sa mga wala pa pong alam kung ano po yung watermark na tinatawag, iyon po ay uh, logo ng application na ginagamit natin sa pag-i-edit natin ng ating mga video. So, kung gusto niyo nang malaman guys, simulan na natin. Yung una natin pong gawin guys is pumunta po tayo sa Play Store. Then, search po natin yung CapCut na application. Ito. Ito po yun guys, yung CapCut. And then, i-install po ninyo iyon. Since sa akin na-install ko na, so hindi ko na kailangan i-install ulit. So, pagkatapos nyo i-install, punta na po kayo sa application. Open mo siya. Then, click new project. And then, pipili po kayo dito guys, or pipili po kayo kung ano yung video na gusto po ninyong i-ano, i-edit. Halimbawa itong sa akin kasi, ano lang, sample lang naman ito. So, i-try natin ito guys. Try natin i-play. So, i-move natin na kasi yung gusto lang naman natin makita is yung uh, logo ni CapCut na <laughs> CapCut. Logo ni CapCut na nag-a-appear sa ating video. So, ayan siya guys. So, para maalis po natin siya, close natin ito. And then, punta po tayo dito sa itaas. And then, kung nakikita ninyo dito guys, meron po dito add default ending na naka-on. So, try po natin i-off yun. And then, close natin. So, try natin ulit guys. Click new project. And then, click po tayo ulit dito. Then, add. So, try natin na dito sa dulo kung meron pa siya.
So, o, diba? Kung nakikita niyo, wala na po siya guys. Unlike kanina na pagkatapos ng video, meron siyang nag-a-appear sa dulo. So, ganyan lang po guys kadali.
So, hanggang dito na lang po guys yung aking video. Sana may natutunan po kayo sa aking ibinahagi po sa inyo. At kung baguhan po pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick naman po ng subscribe button and don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po and God bless!